Alam mo ba na kapag nakatihaya ka matulog, malaki yung chance na mabangungot ka? Random facts na hindi mo pa alam at magugulat ka sa last part. Alam mo ba na hindi mo kayang basagin yung itlog kapag ka pinisil mo gamit yung palad mo kahit na gaano pa ito kadiin? Wait lang, alam mo ba na sobrang dali nang makita kung sino yung mga taong nang block sa'yo? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more and then click block. Kapag walang lumabas na block sa'yo, ibig sabihin wala pang nang bablock sa'yo. Alam mo ba na hindi mo kayang lumunok habang nakabuka ang bibig mo? Alam mo ba na wag na wag mong babalewalain ang chest pain kahit na mild lang ito kasi sign ito ng heart attack? Alam mo ba na scientifically proven na kapag tumitig ka sa salamin ng more than ten minutes, magsisimula kang mag-hallucinate? Kaya yung mga taong gumagawa nito kung ano-ano yung nakikita nila, kaya wag na wag mong susubukan kasi nakakatakot talaga. Wait lang, gusto ko malaman kung gaano kalayo yung narating ng video ko. I-comment mo naman kung taga saan ka tapos tignan natin kung gaano kalayo yung narating netong video ko. Ako taga Paranaque. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, alam mo ba na kapag natutulog ka nakatabi mo yung cellphone mo, pwede to sa'yong mag-cause ng cancer at ma-harm yung pagtulog mo.